buntag tanan aron okay, so kinsa tong gusto mo order og kalabasa ni Ata Dinhi saging ato kalabasa tag okay so ni Ate kalabasa no uh, order lang mo uh, message lang mo kung unsa ninyo orderon di saging nato binabol natong saging karon kadis noon no huh? Kadisnon. Nyata ay makalisto dagha to kalisto ni nami keni o, oh. Tinan. Pure lagi <laughs> ni. pior nga hinog wala ni okay, wala medisina. Oh. So ni apo tay pipino. Ki pipino. ah, oh. Pipino. Uh, order lang mo no, Mrs. Lamo. Pila ka kilo inyong. Hatdan lang mo. Kung pila talong, nete talong. Okay, eh, saging, natay saging. Ano nata hilaw hinog? Ni atay eh, tambali yung gyapon. Oh. Gagmay pwede ra og ano, maka kuan mo. maka budget bajit mo ang palaya. Okay. Balatong. Okra. Ni din he. Sige, order na mo. Okay. magbahay mo di mo order. Oh, ang am, ang palaya. Okay. Niya uling. Songbitay. Oh di apay mga hinog saging. No, available hinog saging. Oh. Niya dinin, Okay, so order mo kung gusto mo. Order Mga hinog saging. Oh.